Nirevoke na ni House Speaker Faustino Bojie Dy III ang travel clearance ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co. Batay sa notice na inilabas ni Speaker Dy na may petsang September 18, 2025, inatasan nito si Co na umuwi sa Pilipinas sa loob ng 10 araw. Ayon kay Dy, ginawa ang pagbawi sa travel clearance para sa interes ng publiko at sa harap na rin ng mga isyung pambansa na nangangailangan ng presensya ni Co. Iginiit ng Speaker na ang agarang pagbabalik sa bansa ni Co ay mahalaga upang masagot nito ang mga isyung kinasasangkutan. Kapag nabiguan niya si Co na umuwi sa loob ng itinakdang panahon, maaari umano itong maharap sa disciplinary at legal actions. Mababatid na ngayong buwan lang, napag-alaman na nagtungo sa Estados Unidos si Co para sa medical treatment. Si Co ay dinadawit sa usapin ng umano'y pagsisingit ng pondo sa national budget, pati na ang sinasabing anomalya sa flood control projects. Samantala, naniniwala si Mamamayang Liberal Party List Representative Leila de Lima na mahalaga ang pag-uwi sa bansa ni Co dahil kahit paano ay makatutulong ito sa paghupa ng galit ng publiko.
Talagang narinig naman natin yung mga revelations na naman doon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing kahapon ay napakahalaga na magpakita na siya. Kasi madalas ngang papangalanan o napangalanan siya, lalo na doon sa affidavit na yung sworn statement ni Curlee Discaya, yung mag-asawa, at marami ngang mga usap-usapan dyan na he might be in the middle of all these things in so far as the House of Representatives is concerned.
In the heart of changing lives, ako si Brigada Hajji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.